Narito ang ilang mga senyales kapag nakakita ka ng bata sa panaginip.
Kung bago ka pa lang sa aking channel, i-click mo lang ang subscribe button at i-hit ang notification bell para lagi kang ma-notify sa mga susunod kong video.
Ang bata sa panaginip ay kumakatawan ito ng ating aspeto ng pagkatao, buhay, o kaya naman sitwasyon. Maaaring ang pagkakita mo sa bata ay may iba't ibang kahulugan. Narito ang mga iilang senyales kapag nakakita ka ng bata sa panaginip. Ang unang senyales ng bata sa panaginip, kapag palagi mong nakikita ang bata na ito, halos araw-araw mo siyang napapanaginipan, ito ay nagpapahiwatig na may malaking changes or pagbabagong magaganap sa iyong buhay. Ito ay isang magandang balita dahil tumutukoy ito sa iyong pag-unlad o biglaang pag-angat sa buhay. Ikaw ay makakatanggap ng magandang regalo, lalong-lalo na ikaw ay paparating na sa iyong mga pinapangarap sa buhay. Ito ay isang senyales na malapit mo nang makamit ang mga pinapangarap mo. Subalit pinapaalalahanan dito na huwag mong kakalimutan ang iyong pinagmulan, anuman ang iyong maabot sa buhay, dahil pinapahiwatig dito na aabot ka sa sobrang tagumpay at parang hindi mo akalain na makakamit mo ang ganitong bagay. Kaya sana huwag lumaki ang iyong ulo kapag narating mo na ang tagumpay. Ang pangalawang senyales kapag nakakita ka ng bata na hinahawakan mo o kaya naman kinakarga mo, ito ay nagpapahiwatig na may mga bagay kang gustong matupad sa buhay o kaya naman pinapangarap. Subalit ikaw ay nag-aalinlangan na gawin ang mga gampanin sa buhay. Sadyang ikaw ay nag-iisip ng mga negatibo sa iyong paligid kung baka hindi mo makayanan ang mga nakaatang na gawain. Kaya pinapaalala dito na ipagpatuloy mo ang iyong nasimulan dahil nagpapahiwatig ito na naghihintay sa iyo ang magandang opportunity. Ang pangatlong senyales naman kapag nakakita ka ng bata sa panaginip, ito ay nagtutugma sa iyong realidad na buhay, lalong-lalo na kapag nakakita ka ng napakaraming bata. Ito ay nagpapahiwatig sa iyong kinalalagyan. Maaring ikaw ay natutuwa o kaya hindi natutuwa sa iyong nararanasan. Ang panaginip ng maraming bata, sumisimbolo ito ng isang malaking responsibilidad na gagampanin mo sa lalong madaling panahon.
Pang-apat na senyales nito ay nag-ampun ka ng bata. Ito ay nangangahulugan na maraming mga tungkulin kang gaganapin sa buhay, kaya kailangan mong paghandaan ang mga paparating na pagsubok na ito. Ito ay isang magandang balita. Ang iilang mga senyales din ng bata sa panaginip, kumakatawan din ito ng aspeto ng ating pagkatao o katangian. Kailangan nating magbalik sa pagkabata, lalong-lalo na ang ating katangian. Huwag tayong masyadong magseseryoso sa buhay dahil pinapaalala dito na napakaganda ng buhay at ang buhay ay dapat palagi kang masigla at ganado sa buhay katulad ng mga bata na naglalaro at parang walang problema. Yan ang pinapaalalahanan sa iyo ng mga panaginip tungkol sa bata.